Magandang araw mga kaibigan. To, bigyan natin ng reaksyon itong uh, article ng G M A News Online. Uh, sa pahay, tungkol sa pahayag ito ni V P Sara sa reconciliation with uh, yung offer ba ni P B B M na makipag-reconcile sa mga <laughs> Duterte. Ito, medyo nasupalpal ang Pangulo, napahiya. Bakit? Ito po ang headlines. V P Sara, reconciling with Marcos, not a priority. Bali, wala. So, <laughs> to. Vice President Sara Duterte said she is not prioritizing talks of reconciliation with Marcos Junior, saying the welfare of the public matters more than personal issues. Ito ang pahayag ni V P Sara sa interview sa kanya sa The Hague, Netherlands. Sabi niya, unang-una, hindi muna siguro ako magsalita about reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema. Ang mas mahalaga yung taong bayan at yung bayan natin. Yan. Sa interview sa The Hague. So, itong comment na ito ni V P Sara, eh, ito na yung sagot niya sa pahayag ng Pangulong Marcos sa tanong ni Ka Tunying na gusto mo bang makipag-reconcile sa mga Duterte? Ay, oo. <laughs> Ayoko ng gulo. Ang dami ko ng kaaway. Gusto ko ng kaibigan. <laughs> So, ito na ang sagot ni V P Sara. Hindi ko yan priority. <laughs> Okay, so ito. Uh, tungkol naman sa kay P R R D, yung pag-take oath. Na nabisita ni V P Sara si P R R D on Friday. Uh, mga isang oras ang pag-usap nilang mag-ama at pinag-usapan nila tungkol sa midterm election. So sabi ni V P Sara, na-share ko na nanalo yung dalawang P D P Laban na senador candidates. Tapos yung isang guest candidate, si Rodante Marcoleta, plus dalawang guest candidates from Alyansa, si Villar and Senator Imee Marcos. Uh, V P Sara also mentioned that her father wants to take her oath after winning the mayoral race in Davao. So, sabi ni Tatay Digong, I want, set me free and I will take an oath, Sara said, quoting her father. So, ang D I L G nagsabi na na ano, The Philippine government will ask the I C C to allow the former president to take oath as Davao City Mayor while he is in detention at The Hague. So, sana uh, papayag ang I C C na mag-take ng oath. Kasi kung hindi papayag, nako, lalong maghinanakit ang mga bumoto kay P R R D sa Davao. At of course, tayong mga D D S. So, let's pray na ano, uh, walang sagabal itong pag-take oath ni P R R D as mayor ng Davao City. Okay. Ito naman, tungkol sa S W S survey. May lumabas na S W S survey na eighty-eight percent of the respondents said it was important for V P Sara to face the impeachment proceedings and answer the allegations. So, ang response sa V P ganito, "Oh, I totally agree." Sabi niya. Kasama ako doon sa eighty-eight percent na yan. Thankful ako sa opportunity na malinis iyong pangalan ko at masagot yung mga akusasyon sa akin. Yan. So, dito mo makikita na si V P, hindi niya, ano, gusto niya talaga matuloy ang trial niya. Bloodbath niya eh. Hmm. Kaya lang problema, parang ang mga ibang senador ayaw nang matuloy. Isa na yan si Senator-elect uh, Rodante Marcoleta na i-question niya pag-open ng twentieth Congress. Kasi may mga technicalities, mga procedural uh, issues na hindi na ano, pati na rin si Senate, eh, former Senate President Franklin Drilon. Uh, fearless forecast, sabi niya, hindi matutuloy ang <laughs> uh, impeachment trial. Kaya ngayon medyo worried na, nababahala na si Congressman, Congresswoman-elect Leila de Lima. Uh, kasi ang sinyalis daw na hindi matutuloy yung impeachment trial, yung pag-postpone ng presentation or reading of the articles of impeachment. Supposed to be June two. Babasahin na yung articles of impeachment. June three, i-convene na yung impeachment court. Eh bakit biglang nag bago ang ihip ng hangin, ipinospone yung June two, naging June eleven? Bakit? Eh ano daw, may mga LEDAC, uh, may mga unahin daw na importanteng legislative uh, agenda.
So, sabi ni Attorney Leila de Lima, alanganin na siya, baka sa susunod sasabihin na daw sila na wala na, hindi na matutuloy dahil uh, alanganin ng oras. Kasi June fourteen, mag-adjourn na ang Congress. So, paano yan? Kaya malabo. Eh, gustong-gusto ni V P Sara na matuloy ang kanyang impeachment trial. Tayo rin, mga D D S, gustong-gusto ko matuloy ang impeachment trial para magkabukingan. Dahil alam ko, mahina ang kanilang ebidensya. <laughs> At uh, plus the fact na ano, we have the numbers. Sobra siyam na yung siguradong boboto sa kanyang acquittal. Eh bakit pa tayo matatakot? Kaya mas maganda, ituloy na lang, di ba? <laughs> So, yun. Medyo magkaiba ang survey ng S W S. Yung resulta ba? Resulta ng survey ng S W S, eighty-eight percent sa respondents gustong sagutin ni V P Sara ang kanyang uh, uh, akusasyon sa kanya. Ang uh, Pulse Asia naman sabi na more than fifty percent, fifty-eight percent ata nagsasabi na uh, against ng mga respondents. Kaya sige na lang. Basta importante matuloy ang impeachment trial para magkaalaman na. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng mga yero at pako.